Mag-repack tayo ng mga candies, mga madam. Ayan, mga chocolate at candies, jelly. forty-two pieces yung gawin natin. Okay, gawin na natin forty-five. Dadalhin natin sa school kasi nga birthday ni Usman tomorrow. Eh, walang pasok bukas. Kaya ngayon na kami pupunta na school para makapag-celebrate dun. Kasi ganun sa school nila Usman, pag may nagbe-birthday, nagdadala ng cake dun yung may birthday. Ganun lang, cake lang naman. Kung gusto mo may pagkain, pwede rin. Pero kadalasan talaga, ang sinasabi ng teacher, okay na daw yung cake lang, tapos konting decora- decoration, ganun. Nasa sayo na lang kung magdala ka pa ng iba. Eh, sabi ko, bigyan ko na lang ng mga candy, chocolate yung mga bata, kahit tagi-isa-isa lang, ganun. Tapos ayun, forty-two nga daw lahat, kasama yung mga kaklase ni Mariam. Kasi yung bayo ko, sabi ko, bakit isinama mo? Eh, eh, naiintindihan na ni Mariam na ang may birthday lang kuya niya. Sabi naman ng bayo ko, hayaan mo na, Bobby, baka umiyak si Bambam. Eh, sabi niya, o ito munang chocola. Baka sabihin ni Mariam, sabi niya, bakit si kuya lang? Eh, sige na, hayaan na. Sabi, ito muna ang chocola. Tapos isa nito. Isa nito. Isa nitong biscuit. Kasi ano to eh. Saka isa nitong kutsara. Ah, nakabox ito. Si Mariam, si Mariam, ang ginawa niya, inano niya pala, pinagtatanggal sa box, inilagay niya rito sa kahon niya. O mga madam, ayan, limang, limang ano lang, limang klase lang. Isang chocolate, isang biscuit, ay dalawa pala chocolate, isang candy, saka isang jelly. Yan lang bibigay ko sa mga classmate ni Usman. Matutuwa na yung mga yun. Tapos sabi ko, ay si, Ma, si Usman nga marami daw siya marireceive na gift. Sabi ko, sabi ko, anak, walang gift-gift doon. Sabi ko, meron mama, pag yung mga classmate ko nagbe-birthday, sabi niya, ang, ang ginagawa ko, di ba binibigyan mo kong fifty, baon, sabi niya. Binibili ko ng lapis, sabi niya, binibigay kay lapis. <laughs> At may regalo ako, sabi sa akin. Sabi ko sa susunod anak, pagka merong may birthday, ay sabihin mo sa akin para bibigyan kita ng ano, ng pambigay. Ganon. Ayan, dalawa. Nakadalawa na. Ibulos ko na nga itong ano, ibulos ko itong mga inaano ko. O, tingnan mo, ah, anim na klase pala mga kapanay. Nakailalim pala yung, yung isa. Ito, oh. Ito, jelly din to, juice jelly. Lagyan ko tag-iisa din. Anim na piraso pala yung binili ko. Yung anim na klase na yan, ah, yung iba, yung isang box, seventy pieces, ganun. Depende. Yung iba, sixty pieces sa isang box, ganun. Tapos, ang presyo niya lahat-lahat ay naka one five lang ako. one five rupees ang nabili ko. Ang bili ko.
Anong oras na? nine thirty na ngayon, kaya medyo nagmamadali na ako, maliligo pa ako eh. Tapos mag, may makeup din, syempre. <laughs> At si Usman sabi niya, Mama, pag pupunta ka na school, mag-makeup ka, sabi niya sa akin. <laughs> Nahihiya yata si Usman. <laughs> Baka sabihin ng classmate ko, sabi niya, yan, mama mo. Anong kako sasabihin? Ano, mama mo pangit? Sabi ko, sabihin mo kako pag kami nagsabi sa yung mama mo pangit, ha? Sabi ko. <laughs> Maano na si Usman? Uh, nahihiya na, ganun. Marunong na mahiya. Pag punta ka, mama, mag-makeup kang maganda, ano eh. Ako, paano na minsan pumunta ako sa school niya, ala akong ka-makeup-makeup. Kaya pala hindi ako pinansin ni Usman. Sabi siguro nagpunta na naman tong mama ko na parang walang hilamos pa eh. <laughs> Hindi ako nagme-makeup eh. Madalang ako mag-makeup pag wala yung asawa ko. Pero ngayon, eh, dahil yung anak ko, request niya, eh, mag-makeup na rin tayo. Kakahiya naman sa anak ko. Nakakailan na ba ako? one, two, three, four, five, six, seven. Dapat kagabi ko, ko to gagawin. Eh kaso naman yung bayaw ko, siguro nakakaligtaan niya. Bumili siya late na. Alas diyes na yatang mahigit ibinigay sa akin. Eh, naantok na kami. Sabi ko, matulog na. Bukas na lang. Kaya, ayan, ngayon ko lang to ginagawa. Hindi kaya magkatapon-tapon yan. Ay, lagay ko sa box para, para hindi magtapon-tapon. Kahapon bumili kaming cake. Tapos, ngayon lang namin kukunin. Ngayong umaga. Si Mariam nga, eh, gusto niya rin ng cake. <laughs> Eh, binili ko ng maliit. Gusto niya rin ng cake. Binili ko rin ng maliit.
O sige mga kapanay, ha? At tapusin ko na ito. Maya na tayo mag-video-video sa, sa school. Pupunta ako school eh. O sige mga kapanay. Ay, bago pala akong magpaalam ay magpapasalamat muna ako kay Madam Khadija. Si Madam Khadija ang aming ano, sponsor. Siya ang uh, nag-send sa amin ng pera para mag- mag-celebrate kami. Ayan, panggastos namin doon ng mga anak ko, ilibot ko, ipasyal ko. Kaya ayan. Uh, malaking tulong, Madam Khadija. Maraming maraming salamat. More blessings sa iyo. Napasaya mo ang aking mga chikiting tulad ng gusto mo. Maraming maraming salamat. Babush!